Ito yung itsura ng loob ng rubber na nasira. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito, meron ng gasket. Pagka pinabayaan nyo na tumutulo yung langis nyo, possible na maubos yung langis niyan sa loob. Ang mangyayari, baba makina.
Aanhin mo ang 1000cc kung ganito yung traffic. Subukan natin yung sports mode kung malakas daw sa gas. Malamang buong engine wawasakin yan. Ngayong araw ay punta tayo sa Mirgo. Papakabit tayo ng harness kasi tumatagas na yung aking langis. Fuel monitor, ayan no. Naka-indicate dyan yung fuel. Laki ng babayaran mo dyan. Try ko kang banggain. Babanggain kaya.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Good day mga kulit. Panibagong araw, panibagong problema. Ito kasi yung problema ko, nagtatagas siya eh. Kaya pupunta ako ngayon sa Mirgo. Papagawa ko to. So magpapagas muna tayo. Rekta na tayo ng Pasig sa Mirgo. Buti nakausap ko yung may-ari. Kahit gantong oras, pwede pa. Siguro from Laguna, makakarating ako doon ng alas 5. Ngayon ay 3:30. Sana umabot. One bar na lang ako kaya magpapagas muna ako. Kapag ganun may tumatagas, hindi nyo na dapat pinapatagal pa. Pinapagawa kagad yan. Kasi yun yung pinaka-importante. Kapag naubos yung langis nyo, malamang buong engine, wawasakin yan. Kaya ang palit na buong makina ng NK is nagkakahalaga ng 60,000 plus. Bukod pa yung labor, may mga gagawin pa dyan. Yung mga timing belt, maraming proseso. Siguro aabot yun na 2 hanggang 5 buwan na paggawa. Hindi pa natin alam kung merong available na pyesa. Ayun ang mahirap, yung time. Dito nga pala, meron akong ituturo sa inyo. Yung mga nagtatanong, ginagamit ko yung app na fuel monitor. Ayan no, naka-indicate dyan yung fuel. So mamomonitor mo yung fuel mo dyan kung ilan yung gas consumption niya. Ang ginagawa ko, pinipicturean ko muna yung odo, pinipicturean ko muna yung odometer niya. Tapos tsaka ko pipicturean yun. Kaya pagdating sa bahay, doon ko na lang ini-input sa fuel monitor. Magandang app yun. Walang bayad. Pwede mong ilagay doon yung fuel, yung mga ginastos mo sa motor, change oil. Yun, okay na okay yun. Gamit na gamit din sa dati kong motor, ginagamit ko yun. Ramdam ko yung bigat ng ano, tangke. Simula nung nag full tank. Subukan natin yung sports mode kung malakas daw sa gas. Pero sabi ng karamihan eh, wala naman daw pinagkaiba ng konsumo ng gas pagka nag sports mode ka.
Ay, nako. Bale wala yung sports mode ko kapag ganito yung traffic. Ang bagal. Pagka mga ganitong takbuhan, mga eco mode lang to. Singit-singit tayo. Passing light, tapos singit. Para hindi sila bigla-biglang liliko. Passing light, singit. Passing light, singit. Hanggang dun pa yung traffic. Passing light, singit. Woo! Grabe, lakas ng sports mode. Passing light, hindi pa pwedeng sumingit. Sobrang sikip. Ayaw magbigay nito eh, oh. Ayaw magpasingit eh. Dito na lang. Dito na lang. Woo! Ang ganda ng panahon, walang ulan. Sana ganito araw-araw. Pansin ko lang, no? Pagka ganito lagi yung takbuhan nyo, laging traffic. Kaya okay na ako dito sa 400cc. Ayoko na magtaas ng displacement kasi ganito lang din yung takbuhan. Aanhin mo ang 1000cc kung ganito yung traffic. Hindi ka makaabante ng maayos. Hay nako, 400cc okay na ako dito. Ayoko na magtaas. Okay, Alabang na. 17 minutes. Not bad. BMW! Ganda! Pag bumangga ka dyan, nako, kulang pa ang 1 milyon siguro. Laki ng babayaran mo dyan. Try ko kang banggain. Babanggain kaya. <laughs> Ito yung pinakamalaking ano, mall. Parang barko. Laki. Isang haba tapos isang building. Ang galing, pinagdugsong. Tita. Papa, paano ako ng harness?
Anong harness?
Yun dito.
Ay, ano yan? Pick up coil yan. Buo yan.
Oh, buo. Meron daw si sir eh.
Eto guys, ito yung problema ko sa NK. Itong harness na to, ano yan, naluto siya. Tapos nung nagpapalit ako ng ganito, yung oil glass viewer, pagbukas nila, gato na to, naluto na. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng epoxy para hindi ganun kalakas yung tulo ng langis niya. Kasi langis yung tumutulo rito eh. Pagka pinabayaan nyo na tumutulo yung langis nyo, possible na maubos yung langis niyan sa loob. Ang mangyayari, baba makina. So pagka nasira itong makina, nawala ng langis, natuyo ng langis, pinaka mababa doon is 60,000 ang magagastos nyo, bukod pa yung labor. Kaya bibili ako ng ganito, papakabit ko dito sa Mirgo. Ito yung shop nila. Ayan yung shop nila. Malapit dito. Along the highway lang. Tapos ito yung nagawa, sir. Sir.
Hello, sir.
Yan yung gagawa. Ito yung parts niya. Buti available to sa Mirgo, no ma'am? Tang wala. Pakita ko sa inyo kung ano yung tsura.
Asan yung gunting man? Para magunting na lang yun.
Ito yung tsura niya.
Gunting nyo na lang, sir.
Gunting. Ayan o. May code yan eh. 0700. Ito yung tsura niya oh. May rubber na kasama. Tapos ito, may socket. Tapos ito yung clip. Ito yung nasira sa akin, yung rubber niya na gato na. Siguro katagalan. 2019 pa kasi yung motor. Tapos ito, mas okay na yung palitan na yung buo. Kasi walang nabibili na ganito lang eh. Buti dito sa Mirgo meron. Nag-iisa na lang to. So swerte. So, ito yung ano, brake fluid. So madilaw-dilaw na siya. Simula nung kinuha ko kasi itong motor na to, hindi pa napapalitan ng brake fluid. Kaya ang kulay niya, kulay dilaw na. Dapat puti yan eh. Pagka nalagyan na ng bagong brake fluid,
May dilaw-dilaw pero hindi ganun kadilaw.
oo,
Gaya ng Prestone, medyo madilaw din yun pero gold siya, hindi siya dilaw na gano'n.
medyo madilaw na. Ah, okay. Pero pagka nilagyan to, kulay white na siya. Mas malinis na tignan. Ayan no. Yan ay itsura niya, kulay puti. Ganyan dapat kalinaw, ganyan kalinis. Yun, hindi na siya nag-reflash. Bakit tayo hindi nag-reflash, sir?
Hindi naman kailangan, sir, wala naman tayong, wala namang ano eh, wala namang yun.
Wala namang leak.
Hindi, wala naman siyang ano eh, problema sa preno eh. Kaya
Oo, hindi ba yung dumi nito sa loob, aakyat dito, madudumihan?
aakyat yan, sir, oh.
Eh di madudumihan din to.
Palitan ulit, sir, ganun lang.
Ah, palit lang ulit. Pero matagal pa, no? Pero kung sakaling dumumi, hindi naman siya ganun kadumi, no?
Ayan.
Didilaw lang ng konti.
Didilaw lang. Ayan, ganyan na siya kaputi. Ganda. Yan, ubos na. Ubos na yung brake fluid dito sa rear. Yan. Yan yung loob niya. Wala na.
Hindi yan, natapit lang eh.
So, papalitan na siya ng .4 na brake fluid.
Alam mo, bubumba to eh.
Pinapatuyo ng tissue para siguradong wala nang dumi. Para maalis yung dilaw-dilaw niya. Yung dilaw-dilaw na yan, parang kalawang yata yun, oh.
Oo, sir.
Doon nga sa isa, may nakita tayo, parang grasa, no?
Meron din, sir.
Ah, meron din. Kaya payo ko sa inyo, pagka dilaw na yung brake fluid nyo, papalitan nyo na ng brake fluid na bago. Kasi may dumi dito na kulay itim, tsaka dilaw. Yung itim yata, grasa yata yun eh. Ngayon, okay na. Yan, oh, dumi oh. Ganyan kadumi. Anong brand yan? Shell .4. .4 lang, wag .3. Magkaiba yun. Ang linaw oh.
Pwede mag-swimming.
Tubig na tubig. Ganyan siya kalinaw. Tingnan nyo ah. Pagka pinisil ko tong bagong brake fluid sa harap, may lumalabas na kulay dilaw. Yan ah, pansinin nyo ah. Ayun oh, yun yung dilaw. So ibig sabihin, gumagana siya. Okay siya, working.
Trigger coil, sir. Siya yung nagtitrigger ng signal dun sa spark plug, ignition coil, pump, saka sa fuel injector.
So ganun ka-importante to, no?
Kasi siya yung nagbibigay ng signal kung kailan niya pabubukain, kailan niya pabubukasin.
Yung clutch.
Hindi sir, yung ignition coil, itong kung kailan niya bibigyan, oh, kung kailan niya bibigyan ng gas tong injector, kung kailan niya bibigyan ng spark yung spark plug, kung kailan niya pagaganahin yung water pump para mag-supply.
Ah, sa lahat. Oo. Ah,
Ay, fuel pump. Sorry.
okay. Okay pa naman yung ano ko, yung wire ko. Kaya lang ang problema yung rubber niya, no? Kaya palit lahat. Isang set na siya. Yung socket ko, Paps, okay pa.
Okay pa. Hindi naman nasisira basta-basta yan. Except na hindi huwag masunog.
Paano kung nabasa ng ulan?
Okay lang yan, sir.
Okay lang. Sige nga, basahin ko mamaya.
Sige sir, pwede. Kahit ilubog nyo pa sa tubig eh.
<laughs>
<laughs>
Ito yung itsura ng loob ng rubber na nasira. Pakita ko sa inyo. Yeah. Ito, meron ng gasket. Pumasok na sa loob yung gasket, oh.
Di kaya ano, pumasok sa makina yung gasket?
Hindi sir, hindi pumasok yan. Bago nila binalik to, nilagyan nila yan.
Ay, loob.
Okay lang naman yan.
Oo.
Kasi wala naman ng problema dyan eh. Problema nandun sa may gitna ng wire sir. Doon siya dumadaan.
Ah, okay. Doon yung butas na maluwag.
Oo sir. Kahit anong tapal mo dyan sir, lulusot lulusot yan.
Oo. So kahit anong gawin yung tapal dito na liquid gasket, kahit lagyan nyo ng liquid gasket, yung loob ng wire ang ano, lumuluwag yung butas, hindi yung gilid ng rubber.
Oh, makikita nyo pagka tanggal nila.
Oo, kaya dapat palit talaga lahat. Pag napalitan naman yan, wala na kayong problema eh. Kahit mag long ride pa kayo, hindi na kayo maubusan ng langis.
Maubusan pa rin sir.
Ah, bakit?
Gasolina.
Gasolina. <laughs> Sa gasolina. Yan, ganyan siya tanggalin. Madali lang pala.
Madali sa kung alam mo sir.
Mukhang madali lang, pero pagka ikaw na mismo yung gagawa, mahirap na pala. <laughs> Ayan, yung loob niya.
Dito siya dumadaan yan. Gitna na yan.
Maluwag na siya.
Oh sir. Ayan. Yan. Diba?
Ay, oo nga no. Ang luwag na ng butas.
Yan dumadaan. Hindi naman siya dumadaan dito.
Oo.
Hindi rin dito, hindi rin dyan, hindi rin dyan. Dito lang sa gitna.
Oo.
Yan.
Walang nabibiling ganito lang, yung rubber lang.
Wala.
Set na siya talaga, no? Ah. Eh di, parang ano na siya, tapon na.
Tapos, disposable.
Yan, wala na siya.
Pwede nyo gawin kwintas sir.
Kwintas. <laughs> Magnet pala to nasa loob. Yan oh, magnet. Ang lakas ng magnet nito. Ah, ito sira na rin, no? Yung kalawit niya.
Sa oil pressure yan sir.
Oil pressure. Yan, ganyan yung loob niya. Buti walang pumasok na liquid gasket.
Okay naman kahit may pumasok kasi may mga ano naman filter.
Filter, no?
May strainer, filter.
Dun mo pupunta. Eto, Paps, okay pa.
Clutch lining.
Clutch lining.
Siguro.
Siguro. <laughs> Hindi tayo sure.
Pero okay pa yan. Ikaw makakaramdam yan sir, hindi ako eh.
Oo, sa bagay. Kung kumakapit pa naman, okay pa naman.
Ikaw ang driver eh.
Ay, sayang. Eh, yun yung liquid gasket na kinabit. Ayan na siya, oh. Ito yung bagong ikakabit natin. CF Moto, original siya. Wala naman peke nito, no? Yan, walang peke niyan. Dito lang yan bibili sa Mirgo. Yan, ito na yung bago niya. Parehas nun.
Parehas ba, sir?
Oh, parehas. <laughs> Anong version niyan?
Version 1, version 2, version 3. Pare-parehas na.
Ah, lahat. Pare-parehas lang pala.
Wag lang yung bago ngayon na version.
Yung NK 450.
450.
Ganyan lang, ganyan siya ikabit. Magnet pala yun, no?
Opo, sir. Alam mo gaano kasikip yan.
Ayun. Oh, sikip nga, no? Talagang hindi makakatagas yung ano, yung langis. Ah, yung magnet dito na papapunta.
Yung mga yan, may mga trabaho yung mga yan, sir.
Bawat pin.
Oo, bawat yan. Para saan siya?
At ito na yung itsura niya, oh. Wala nang liquid gasket.
Finished product.
Hindi na siya tutulo.
Okay. Ginabi tayo kasi pinalagyan ko ng relay. Tatlong relay. Itong MDL tsaka Blue Water. Bukod dun sa binili kong harness, ayun, nagpakabit din ako ng relay tsaka yung wiring nito, nirewire ng Mirgo. So, yun, okay na. Kung pansin nyo dito, hindi na bumababa yung voltage niya kahit nakabukas yung buong ilaw ko. Yan, 14 pa rin. 13.5, 14 voltage. Ayun, okay na. Woo! Sa wakas, nakakuha rin yung gusto kong mangyari. So, maraming maraming salamat sa Mirgo Shop. Welcome na welcome pa rin kahit ako'y sobrang ginabi na. At ngayon, okay na. Pwede na sa long ride ulit.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.